Hi! Kung naghahanap ka ng gravy recipe na sobrang sarap at madaling gawin na pwede natin tong ipangnegosyo, dito lang sa Serepbest Gravy Recipe na para sa iyo. Papakita ko din sa inyo ang sekreto ng ating ingredients na to. Tara at umpisa na natin tong lutuin. Para sa mas malasa at mas masarap nating gravy, yung pinagprituhan po natin ng chicken, wag nyo pong itatapon. Ito po yun. Kaya pwede natin itong gamitin at mas masarap ito compare sa plain na flour na gagawin nating gravy. Maglagay po tayo dito ng 3 tablespoon. Then, mag-add tayo dito ng 2 tablespoon ng cornstarch, 1 teaspoon ng garlic powder, and 1 teaspoon ng black pepper powder. Then, haluin lang natin itong mabuti para mag-combine yung mga ingredients na nilagay natin. Kailangan nasa low heat lang po ito para hindi agad ito masunog. Then, i-ready na rin natin yung ating 3 cups ng water. Pakonti-konti lang ang paglagay natin ng tubig. Huwag natin itong ibubuhos lahat. Then, haluin lang natin itong mabuti hanggang sa maging paste na to, katulad nito. Then, mag-add ulit tayo ng tubig. Then, kapag kailangan na natin ulit maglagay, magdadagdag ulit tayo dito ng tubig ng pakunti-kunti. Sa ganitong paraan para hindi buo-buo yung ating gravy at maganda ang texture nito kapag naluto na natin. So, haluin lang natin itong mabuti. Ayan, malapit na po itong maluto kaya pwede na natin ilagay lahat ng tubig. Then, tuloy pa rin yung paghalo natin. And kapag nahalo na natin itong mabuti, lagyan na natin ito ng 1 beef cube. Then, 1 tablespoon ng soy sauce. Then, haluin ulit natin itong mabuti. Ayan, malapit na itong maluto. Sobrang sarap at ang bango. Luto na po ito, then sasalain lang natin para maging mas smooth yung texture ng ating gravy. Eto talaga ang gravy pa lang, ulam na. Sa sobrang sarap at linamnam nito, patok na patok ang inyong negosyo kapag ito ang ginawa ninyong gravy. Ayan, thank you for watching. Sana nagustuhan nyo tong ating gravy recipe na ito. See you in my next video. Please like and share for more delicious recipe. Bye!